Trump, may solusyon daw sa Russia-Ukraine war. Dalawang linggo lang, tapos na. At alam nyo ang unang pumasok sa isip ko? Talaga? Oo, sinabi raw ni dating U S President Donald Trump na kung siya raw ang muling mauupo sa kapangyarihan, tapos ang giyera sa loob ng dalawang linggo. Hindi isang buwan, hindi anim na buwan, dalawang linggo. Para bang pipirmahan lang ang kontrata, magkamayan, tapos balik normal lahat.
Dalawang linggo ang ibinigay na palugit ni U S President Donald Trump para makabuo ng kasunduang tatapos sa digmaan ng Russia at Ukraine. Nagpahayag din si Trump ng pagkadismaya sa Russia dahil sa patuloy nitong pagpapadala ng missile at drone strikes sa Ukraine. Sa kabila ng kanyang pakiusap kay Russian President Vladimir Putin na ihinto ito habang isinasagawa ang negosasyon. Sa pahayag naman ni U S Secretary of State Marco Rubio nitong linggo, malapit nang matapos ang binubuong kasunduan ng dalawang bansa upang wakasan ang digmaan. Aniya, hindi na maaaring patuloy na magbigay ng oras at suporta ang Estados Unidos sa negosasyon kung wala namang malinaw na resulta. Kaya naman, ang nakalipas na dalawang linggo ay ginugol sa masusing pag-aaral kung nararapat pa bang ipagpatuloy ng bansa ang pagiging mediator. Binigyang diin din ni Rubio na nasa kritikal na yugto ang usapin ng negosasyon. Maaring maging positibo ang pananaw, subalit kailangang sabayan ito ng pagiging realistiko. Nangangamba naman si Senate Minority Leader Chuck Schumer na maaring bumigay si President Trump sa kagustuhan ni President Putin at ibenta si President Zelensky. Aniya kung ito ay mangyari, ito ay may tatlong mabibigat na implikasyon. Una, isa itong moral na trahedya. Pangalawa, sisirain nito ang relasyon ng Estados Unidos sa mga kaalyado nitong bansa sa Europa. At pangatlo, magpapakita ito ng kahinaan ng Estados Unidos.
Ganun kabilis. Parang isang eksena sa reality show, ano? Pero ang problema, hindi ito scripted. Hindi ito T V drama. Ang pinag-uusapan natin ay isang totoong digmaan. Digmaang nagsimula pa noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Halos araw-araw, may namamatay. Mga sundalo, mga sibilyan, mga bata. May nawawalan ng tirahan, ng mahal sa buhay, ng kinabukasan. At sa gitna ng lahat ng iyon, may leader na nagsasabing, ako lang ang kayang tumapos nito. Mabilis pa. Hindi ako galit. Hindi rin ako agad humusga. Pero kailangan natin maging tapat. Ang ganitong klaseng pahayag, bagamat mukhang matapang, ay delikado rin kapag walang sapat na paliwanag. Ang tanong natin ngayon, ano ba talaga ang plano ni Trump? May malinaw ba siyang estratehiya? O isa lang ba ito sa mga bold statements niya para sa kampanya? Ang digmaan sa Ukraine ay hindi simpleng pagtatalo ng dalawang bansa. Isa itong malalim na salpukan ng interes, ekonomiya, kasaysayan, ideolohiya at kapangyarihan.
Ang Russia, matagal nang gustong ibalik ang dating lawak ng impluensya nito. Ang Ukraine naman, nais lang ipagtanggol ang kanyang kalayaan at soberanya. Ngayon, kung pipilitin nating magkaroon ng kasunduan agad-agad, ngayon, kung pipilitin nating magkaroon ng kasunduan agad-agad, ang tanong, sino ang kailangang magbigay? Ukraine ba ang susuko ng teritoryo? Russia ba ang tatanggap ng kompromiso kahit sila ang umatake? At kung pipili si Trump ng panig, saan siya tatayo? Sa demokrasya ng Ukraine o sa kapangyarihan ni Putin? Sa mga nakaraang taon, ilang beses na rin nating narinig si Trump na pinupuri si Vladimir Putin. Tinawag pa nga niya itong smart at sa maraming pagkakataon, tila lumalabas na mas interesado siya sa pagkakaibigan nila ni Putin kaysa sa pagtulong sa mga bansang tulad ng Ukraine. Kaya hindi natin maiwasang magduda, ang sinasabing peace deal ba ay tunay na para sa kapayapaan o isang shortcut para lamang magmukhang matagumpay sa mata ng publiko? At hindi lang iyan. Paano natin isasama ang iba pang mga bansang nakataya rin dito? Halimbawa, ang mga bansa sa NATO, gaya ng Poland, Germany at France, na nagbibigay ng tulong sa Ukraine. Kung papasok si Trump at magdedesisyon ng walang koordinasyon sa kanila, lalo lang lalala ang gusot. Ang kapayapaan ay hindi pwedeng minamadali. Hindi ito instant noodles na lulutuin mo sa loob ng tatlong minuto at tapos na. Ang tunay na kapayapaan ay dumadaan sa mahaba, masalimuot at tapat na proseso. May kasamang pagkilala sa kasalanan, pagbibigay ng hustisya at pagbuo ng tiwala. Hindi pwedeng mapwersa at lalong hindi pwedeng gamitin bilang campaign slogan. Sa kabilang banda, naiintindihan ko rin ang punto ng mga naniniwala kay Trump. Oo, may mga leader talaga na may kakayahang makipag-usap sa magkabilang panig. May mga taong may impluensyang pwedeng magbukas ng bagong pag-asa. At sa mundo ng politika, minsan ang mga unconventional na paraan ay nakakamit ng resulta. Pero tandaan natin, hindi lahat ng shortcut ay tama. At hindi lahat ng solusyon na madali ay makatarungan. Kaya't ang hamon sa atin bilang tagapakinig at mamamayan ng mundo, huwag basta maniwala sa matatamis na salita. Maging mapanuri, magsaliksik, magtanong. Dahil ang nakataya dito ay hindi lang reputasyon ng mga lider, kundi ang buhay ng milyong inosente. Hindi natin kailangang maging eksperto sa diplomasya para maunawaan ang halaga ng tunay na kapayapaan. Basta't may malasakit tayo sa katarungan, sa katotohanan at sa karapatang pantao, alam natin kung alin ang kapayapaan at alin ang palabas lang.
Nagpahayag ng kalungkutan si U S President Donald Trump sa ginawang madugong pag-atake ng Russia sa Ukraine.
I see the results. It's uh, horrible. It's a killing field. five thousand soldiers a week on average. Uh, and we want to stop that. We both want to stop that for a lot of reasons, but I would say that uh, is my number one reason. Yeah, please go ahead.
Mister President, this morning in a Truth Social post, you used the words, "Vladimir, stop." That seemed like a slightly different message, a personal message. Uh, what is your level of frustration with President Putin at this point?
I didn't like last night. I wasn't happy with it. And we're in the midst of talking peace, and missiles were fired. And I was not happy with it. That's what I meant, and that's, you know, what it's
Ayon kay Trump, dapat tigilan na ng Russia ang nasabing pag-atake. Nanawagan din ito kay Russian President Vladimir Putin na tigilan na ang pag-atake sa Kiev. Aabot na kasi sa limang libong mga sundalo umano ang nasasawi kada linggo dahil sa labanan. Magugunitang naglunsad ng malawakang pag-atake ang Russia sa labing tatlong lugar sa Kiev na ikinasawi ng labing dalawa katao at ikinasugat naman ng siyam na pung iba pa. Magugunitang namamagitan ng U S para isulong ang usaping pangkapayapaan sa pagitan ng Russia at Ukraine.
What concessions has Russia offered up thus far to get to the point where you're closer to peace?
stopping the war, stopping taking the whole country. Pretty big concession.
Nagkaroon ng maikling pagpupulong sina U S President Donald Trump at Ukrainian President Volodymyr Zelensky matapos ang libing ni Pope Francis sa Roma. Sa isang post sa social media, ipinahayag ni Trump ang kanyang pagdududa sa sinseridad ni Russian President Vladimir Putin sa pagwawakas ng digmaan sa Ukraine, lalo na matapos ang pag-atake ng Russia sa Kyiv. Sinabi ni Trump na maaaring ginagamit lamang siya ni Putin at kinakailangang harapin ito sa ibang paraan tulad ng paggamit ng banking o secondary sanctions. Ang labing limang minutong pag-uusap nina Trump at Zelensky ay inilarawan ng White House bilang napakaproduktibo habang tinawag ito ni Zelensky na may potensyal na maging makasaysayan. Sa mga nakaraang pahayag, sinabi ni Trump na malapit nang magkaroon ng kasunduan ng Russia at Ukraine matapos ang negosasyon ng kanyang sugo na si Steve Witkoff kay Putin. Ayon naman sa Kremlin, bukas si Putin sa direktang usapan sa Ukraine ng walang kondisyon. Sa kabila nito, ipinaalala ni Trump kay Zelensky na wala siyang alas laban sa Russia, isang linya na ginamit din niya noon sa isang tensyonadong pagpupulong sa Oval Office. Madalas din sisihin ni Trump ang Ukraine sa pagsimula ng digmaan. Matapos ang pagpupulong, naglakad sina Trump at Zelensky pababa ng mga hagdan ng Saint Peter's Basilica at tumanggap ng palakpakan mula sa mga tao.
Kasunod nito, si Zelensky ay nakipagkita rin kina French President Emmanuel Macron, British Prime Minister Sir Keir Starmer at European Commission President Ursula von der Leyen. Binanggit ni Macron na pareho sila ni Trump ng layunin, ang wakasan ng digmaan sa Ukraine sa pamamagitan ng isang unconditional ceasefire. Samantala, patuloy na itinatanggi ni Zelensky ang anumang kasunduang maaaring magresulta sa pagbibigay ng teritoryo sa Russia, kabilang na ang Crimea.